So hello mga George, uh, for today's video may sasagutin lang tayo uh, with regards pa rin po sa live birth, no? So may nagtanong po sa atin sa comment section, dalawa po yun. Uh, yung isa-isa, paano kung nawala yung live birth nila, yung binigay ng hospital. And yung pangalawa, paano kapag uh, nasa malayong lugar na daw sila, uh, wala sila sa province sila, pero doon sa province pinanganak yung anak nila, halimbawa nasa Manila sila. So yun, sasagutin po natin yun. Okay, doon tayo sa start sa sa isa, yung paano pag nawala yung live birth na inisyu sa kanila ng hospital, no? So ganito po yan. Uh, pag pinangan, pag na, na, nanganak po yung asawa po ninyo sa hospital, ang unang binibigay po nila yan kapag na-release na po, kapag na, napalabas na po yung ano nyo, yung baby nyo, uh, parang uh, black and white copy uh, nakalagay doon, parang hindi siya ano, parang hindi siya certified yata yung copy na yon. So babalik po kayo nun after one month, magbibigay po uli sila ng live birth sa inyo, yung kulay green na po, no? So yung kulay green na yon, lumalabas yon mga uh, one month to two months, binibigay ng hospital yun, pinapabalik po yun. Ganon din po kung halimbawa nanganak po kayo sa line-in, uh, ganong copy pa rin po yung ibibigay sa inyo, yung green copy na yon. Ngayon, kung sila na magpaparehistro yung sa lying-in na, so sila nang bahala doon. Kung sa hospital, ganun din, pares lang kung sila magpaparehistro or kayo, parang papipiliin po yata kayo. So ganun po, kapag nakalabas na kayo, bibigyan po kayo ng na green copy, no? Ay hindi pala, sorry. Kapag nakalabas na kayo, bibigay po muna sa inyo yung black and white na copy ng live birth. Parang hindi siya ano, parang parang ano lang yun na uh, parang isinilang yung anak nyo, parang proof lang yun, yung ano na yun, yung live birth na yun. Babalik po kayo after one month. So kapag naibigay na sa inyo yun, tapos narehistro na po yun, no? Uh, one month to two months, mabilis na lang yun, mapaparehistro na po nila yun sa L C R O. Ito na po yung ano doon, kapag nawala po yung live birth na po na yon, no? Uh, wala, wag po kayong mag-alala kasi pwede po kayong kumuha ng copy sa L C R O, no? Pwede kayong kumuha ng copy doon, pero hindi na nga lang katulad doon, parang ang ibibigay na lang sa inyo parang A one A form. Yun yung ibibigay sa inyo, nakalagay doon yung information, magulang, um, anak, at anong araw pinanganak, anong oras, no? Nakalagay na po doon, pero hindi siya tulad ng um, hindi na siya tulad ng ano, ng green copy, no? Pero pag nabigay na po sa inyo yun, eh, pwede niyo ipa-certified true copy po yun. Yun na lang po yung gamitin ninyo kapag nawala po yung uh, green copy ng live birth po ninyo. So ina-acknowledge naman po yun, lalo na kung inisyu ng uh, local civil registrar office. So wag po kayo mag-alala doon po sa mga nawawala ng live birth na kailangan po ng live birth. Halimbawa po, no, hindi pa umaabot ng six to one year kasi usually uh, mapupunta po yung, uh, uh, yung information na yan doon sa P S A ng six to one year, pero mas maganda po paabutin nyo siya ng one year, doon pa lang siya magkakaroon ng copy sa P S A.
So pag nawala po yon, punta lang po kayo ng local civil registrar office, bibigyan po nila kayo ng uh, A one form na nakalagay po doon lahat ng information. At mas ano pa nga po yun eh, parang mas uh, um, mas okay pa po nga yung copy na yun, no? So yun po, sa mga nagtatanong po, kapag nawala po yung kanilang live birth, punta po ulit kayo ng local civil registrar office at bibigyan po nila kayo. Pero kung uh, nasa one year naman na po at kailangan nyo ng copy, dumiretso na lang po kayo ng P S A kasi meron na po kayong copy sa P S A niyan. Meron na pong record si baby niyan. So wag na po kayo magpunta ng uh, local civil register office. Pero take note po, uh, minsan kapag kukuha kayo ng copy sa P S A, di ba yung print out po nila minsan medyo malabo, no? Kumbaga parang hindi minsan na-acknowledge kung saan po natin gagamitin yon kasi uh, may ano doon yung pangalan, medyo malabo na, mga ganon, yung date. Ang, ang ginagawa po nila, pinapabalik po ng local civil register office para ipa parang ipapa-certified po yata yung ano, yung mga information na nandun at bibigyan pa rin po nila kayo ng A one form. Kung sakali lang naman po na hindi maganda yung kopya na nabigay po sa inyo ng P S A. So yun po, sana nasagot ko po yung katanungan na yun. At doon naman po sa halimbawa nasa malayong lugar na po sila tapos na ipanganak po nila yung kanilang anak sa province, no? Uh, wag po kayong mag-alala. Kung halimbawa man po, same pa rin po ng sinabi ko, kung more than six to one year na po yung anak po ninyo, pwede na po kayong kumuha sa P S A dyan po sa lugar po ninyo. May mga P S A offices naman po sa Manila, sa iba't ibang lugar. Ngayon po, kung ang kakailanganin nyo is yung local civil register copy po, kailangan nyo po talagang umuwi or uh, mag-authorize na lang po kayo ng tao, no? Mag-authorize kayo ng tao na kukuha ng uh, copy nyo sa local civil register office. So, yun po. Ngayon, kung more than yun na nga, sinasabi ko, more than six months na to one year na yung anak po ninyo, pwede na po kayo kumuha ng copy sa P S A. So, wala na pong problema po doon. Lahat po nasa P S A na po. So, wag po kayo mangamba. So, sana nasagot ko po yung uh, nagtatanong po sa ating comment section. Pasensya na wala pa tayong masyadong update ngayon. Wala pang uh, naipopost kasi medyo busy pa po tayo ngayon. So, yun lang, sinagot ko lang po yung mga nagtatanong po sa atin sa ating comment section. So, yun guys. Maraming maraming salamat po mga George. See you next vlog. Bye-bye.